Nagbabalik pa rin ang A T M. Anong take mo?
Anong take mo?
Oh, eto, makasama natin, kapiling natin sa studio ngayon, si uh, ng, ng T U Congress of the Philippines.
Ang tagapagsalita ng uh, Trade Union Congress of the Philippines at Legislative Officer din pala si Ginoong uh, Carlos Oñate.
Ayan, good afternoon!
Ay, magandang hapon po, Maman, Sir Sandro at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Mm-mm. Tama ba nung nakaraang uh, State of the Nation address ay, uh, ay may nabanggit po ba ang Pangulo tungkol sa pagtaas ng sahod?
Nako, yun na nga ho yung aming uh, kinalulungkot, no? Ni isang salita ho ng sweldo ay hindi nabanggit ho dun sa State of the Nation Address, bagamat yung mga reforma po sa kalusugan, edukasyon at pagkondena sa corruption, lahat po yan malapit po sa puso ng ating mga manggagawa dahil yan po ay nakakatulong dun sa kanilang uh, take-home pay, no? Ang hinihingi po ng ating mga manggagawa ay yung dagdag sweldo na hindi ho nabanggit na sa nakaraang SONA po.
Mm-hmm. Mm-mm. Ang uh, Makabayan Bloc po ay naghain ng House Bill number two five nine nine o yung National Minimum Wage Bill. O ano po yung nilalaman nito?
Opo, ang bago ho nakapag-refile ho yung Makabayan Bloc, no, ang T U C P Party List po, no, ay isa sa mga pinakauna na nag-refile naman po nung House Bill number eighty-eight. Yan po yung two hundred pesos wage hike na nabinbin ho noong nineteenth Congress. Kung kaya't yan po ay nirefile namin. Alam din po namin na may mga kasama rin kami sa House of Representatives na mga party list na nag-refile din. Kasama rin po yung Makabayan Bloc na nag-refile naman nung kanilang one thousand two hundred minimum wage bill.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Ang tanong kasi dyan, Maan, bakit ba kasi <laughs> hindi nagkasundo yung Kamara at Senado?
Oh, may, may, may two hundred.
Magkaiba kasi yung version kasi nila eh, no, sir?
Oo.
Opo, anong nangyari ho nung nineteenth Congress, bagamat ang T U C P Party List, final ho, uh, noong twenty twenty-three pa yung one hundred fifty pesos, counterpart si Senator Zubiri ay nauna hong ipinasa ng Senado yung isang daang piso. Kami naman po sa House, no, twenty twenty-five namin pinasa. Ngunit, no, dun po sa, dahil nasa dulo na po, no, dun na nakahanap ng palusot na nagkaturuan. Eh sinasabi nga ho natin, pag nakaturo yung isa mong daliri, apat nakaturo sa sarili mo. Kaya sinasabi namin, let's move on, no?
Oo.
Let's finish what we started ngayong twentieth Congress.
Pero may nag-file din ng one thousand two hundred na para sa kanila, ito talaga yung dissenting, diba?
Mm.
Pasahod sa manggagawa.
Magkano po pa talaga? Kasi parang <laughs> kakarampot din tong uh,
Oo. Yes.
Mm.
pumapasa sa Kamara at Senado.
At binigyan, at nung, nung July ay nagpahabol ng fifty pesos na sabi
Magkano po ba talaga dapat?
Opo, yung fifty pesos po, yan ho yung uh, laging lumalabas po doon sa Regional Wage Board System na matagal na po natin kinondena yung kanilang barya-baryang sistema.
nga, yung barya.
Kaya pumunta na ho tayo sa Kongreso.
Mm-mm.
Yung one thousand two hundred po, yan ho kasi yung uh, updated estimate dun sa living wage, yung nakabubuhay na sweldo, nakatakda po sa konstitusyon. Yung amin pong panakala na two hundred pesos, no, hindi po yan kalaban ng one thousand two hundred.
Mm-mm.
Yan po kasi yung unang hakbang tungo po dun sa nakabubuhay na sweldo.
Mm-mm. Pinapa, yes, pinapa-abolish na rin yung regional uh, tripartite, no? Uh, wage, uh, wage board. So, Kasi nga gusto nyo, parang pantay-pantay na. Oo, bakit ba kasi may ganun? Eh, ito makwento ko lang, kasi nung kami nasa field pa, eh, may mga per diem na binibigay. Eh, depende yan kung ang pinuntahan mong lugar, kung saan ka nag-cover, ay uh, first class municipality, second class, may third class pa. Eh, nung kami naman yung, teka lang, eh, ganun din naman yung mas mahal pa nga minsan, di ba? Tapos ang uh, pare-pareho rin lang naman ang uh, presyo. Kung ano yung sa Manila, ganun din sa probinsya. Akala namin mas mura pag third class municipality. Minsan mas mahal pa. Kasi nga, alam mo naman, inaangkat pa, binabiyahe pa yung krudo, yung mga produkto. So, bakit ganun, sir, na hindi pantay-pantay talaga?
Naku, tama po kayo. Itong eksperimento po ito nagsimula noong nineteen eighty-nine. Yun po yung huling legislated wage increase.
Mm-hmm.
Tas binuo po yung Regional Wage Board.
Mm-hmm.
Noong nineteen eighty-nine po, no, buong bansa ang minimum wage eighty-nine pesos lamang po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That since, uh, thirty-six years, ito na po ang naging resulta. Meron ho tayong N C R, six hundred ninety-five pesos.
Mm-hmm.
Meron ho tayong B A R M na three hundred sixty-one pesos lamang po, no?
Mm-hmm.
Halos kalahati lang ng nasa N C R. Ang naging resulta po, karamihan ng ating mga kababayan, iniiwan yung probinsya nila, pumupunta po dito sa Metro Manila. At dahil mababa pa rin po itong six hundred ninety-five, yung ating mga kababayan po, iniiwan yung kanilang pamilya at tahanan para pumunta ho mag-overseas Filipino workers po.
Yes.
Mm.
O at mm-hmm. pumupunta rin ng Maynila kasi nga akala nila eh mas mataas ang sweldo sa Maynila kaysa nga naman doon sa kanilang uh, lalawigan.
Tama po kayo. At, uh, alam niyo po, yung fifty pesos na binigay na Regional Wage Board, yan po ay sa N C R lamang. So kawawa pa rin po yung iba nating mga rehiyon na binibigyan ho ng barya-barya, tinatapyas pa, no?
Mm-hmm.
May tranche one, tranche two. Kaya ito po, napaka-importante ho na Kongreso na ho ang magtaas ng sweldo. Kung kaya po nilang gawin nung nineteenth Congress, dapat gawin din nila ngayon kung hindi po sila, uh, pamumulitika lang ito, kundi tunay na serbisyo publiko po.
O sa gobyerno naman, meron din tayong malaking bilang ng mga contract of service, mga job orders na eh, parang hindi na ayos yung mga plantilya sa gobyerno na sana ay pwede silang maipasok. So, uh, eh, naku, taon-taon, min, min, may ten years ng C O S pa rin o job orders pa rin. Paano yun, sir?
Nako, ah, alam nyo ho, no, ang datos ho dyan ay almost one million ho ng, ah, two million workforce na nasa government po ay job order o contract of service.
Parang hindi na siya natitignan. Yun nga. Mm-hmm.
Layo ho yan tugunan ng T U C P Party List. Nag-file kami ho ng bill na kung ikaw ho ay isang, ah, government worker for at least three years, kayo po ay dapat bigyan automatically ng civil service eligibility nang hindi kailangan na mag-exam.
Mm-hmm.
Wala na tayo pinag-usapang merit and fitness kasi sampung taon na ho kayo <laughs> nagtatrabaho tas pag-e-examine pa kayo sa, ah, pen and paper.
Oh, oo. Mm-mm.
At pangalawa ho, dapat bigyan ho ng plantilla position. Alam po natin kaya po ito. Alam niyo po, ang unfilled plantilla position nasa two hundred thousand eh, na bakante.
Totoo yan. Oo, oo.
Sayang ho, hindi ho napupunta. At ang katunayan ho, kung ganun ho karami ang walang Nasa plantilla, ang gumagawa ho ng trabaho, yung mga job order at contract of service ho, na walang benepisyo at hindi man po sila kinikilala ng pamahalaan na sila po ay empleyado ng pamahalaan.
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, pero kasi ang dalawa sa mga dahilan kung bakit nga ayaw nilang may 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 uh, may pagkontra doon sa wage increase ay dahil nga una yung epekto sa inflation, pero makita naman natin na bumabagal na ano, medyo mabagal na yung inflation natin ulit.
Pag, uh,
Pangalawa, yung uh, epekto naman sa mga maliliit na negosyo na baka magsara.
M S M Es, oo.
Uh, sa tingin niyo po ba sa pagkakataon ngayon, sa tingin niyo mas uh, less na yung uh, aayaw dito sa minimum wage bill?
Nako, kung hiramin ko yung sinabi ng Pangulo patungkol doon sa flood control projects, yung mahiya naman kayo, no? Ito po ay dumaan na ho ng dalawang taon na hearing sa nineteenth Congress. Pinakita ho namin, number one, ang cost ho nitong two hundred pesos is only nine to thirteen percent of their annual profit from micro to large.
Mm-mm.
Gayunpaman, pangalawa, naglagay ho kami exemptions. Kung kayo ho ay micro establishment with less than ten employees, kayo po ay automatically exempted from the wage increase. At pangatlo po, hindi pa ho kami natapos doon. Nakalagay din ho sa panukalang batas, House Bill number eighty-eight, na bigyan po ng insentibo yung maliliit na negosyo para matulungan ho sila sa wage compliance. Kung kaya't nakakalungkot ho na yung mga pinakamalalaki pa pong korporasyon o grupo ng mga employers, ang sila pa pong pangunahing kumukontra. Ang sinasabi ho namin, kung talagang uh, gusto lamang ho nila i-share yung portion ng kanilang kita sa kanilang mga manggagawa, ay dapat po hindi nila kontrahin itong two hundred pesos wage increase.
Eh, yung endo na lang, yung mga end of contract, di ba?
Mm, medyo mm-hmm.
Ang dami pa rin.
Uh-huh.
O hindi pa rin yan uh, susolusyonan.
Pero mahaba-haba pa bago mapagsarahan kasi nga yun nga yung <laughs> nangyari noong napagsarahan ng uh, sesyon ng Kamara at ng Senado.
Oo. Oo.
Sa tingin niyo po mahahabol pa rin, hindi na ito mapapagsarahan this time?
Ay nako, tama ka dyan, Sir Sandro. Kaya nung uh, June thirty, no, alas tres pa lamang unang umaga, pumila na yung T U C P Party List para i-file ho itong mga panukala na ito.
Kauna-unahan. <laughs>
No? Day one, June thirty, twelve noon, final po itong wage increase at yung binabanggit niyo pong Security of Tenure Bill. Ito po hindi bago. Ito ho yung binito nung nakaraang administrasyon na sana ho bigyan ng pag-asa.
Mm. Mm-mm.
Lalo ho, ta- last three years na lang ho itong Marcos administration. Gumawa po sana ng legasiya para naman ho sa manggagawa.
Magandang legacy. O yan, ah, okay. Maraming salamat, uh, Sir Carlos Oñate.
Maraming salamat, sir.
Oo, tagapagsalita ng Trade Union Congress of the Philippines. Magandang hapon at maraming salamat.
Maraming salamat po.